Hi po mga ka-farmers! Welcome again dito sa ating channel, uh, JFarm T V. Ayan, ito na po mga ka-farmers ang last episode ng ating watermelon farming visit from uh, Richard Macasero Farm. So, uh, ngayong araw mga ka-farmers, uh, ito po ang pinakamasayang araw sa pagpa-farm kasi dito na natin makikita yung uh, kita natin or pinagpaguran natin as a farmer. Then, uh, itong araw na po ito, ay ito po ang harvest time ng aming uh, pagpa-farm ng melon. So, Uh, ngayon, nandito po kami sa farm ni Richard. Then, uh, nandito po si Richard Macasero. At uh, tatanungin natin si Richard kung ilan na ang kanilang na-harvest or ano ang uh, takbo ng kanilang pagpa-farm. Ayan, Mister Richard Macasero, uh, uh, kumusta, kumusta? Kumusta ang pag... Uh, okay lang.
Okay ra, okay. <laughs> Okay lang.
Ayan mga kamaster, so tanungin natin Richard kung ilang harvest na po sila itong uh, kapakwan nila.
Dalawa.
So, dalawang, uh, dalawang harvest na po ang kanilang pakwan.
Dalawang harvest.
Ito makikita nyo marami pang bunga mga kapakita, no? Yan, makikita natin marami pang bunga. Ayan mga ka-farmers, so dalawang uh, times na po sila nag-harvest ng uh, pakwan. So mga ilang estimated na kilo po, uh, Sir Richard?
Five tons.
five tons na po mga kamaster. So congrats uh, Sir Richard Macasero. So naka-harvest na po sila ng five tons uh, kilo, uh, five tons na bunga dito sa ilang pagpa-farm ng uh, watermelon farm. Makita nyo mga ka-farmers, so marami pang bunga. Ito, pakita mo.
Tapos gamay, tapos gamay.
Ayan. Okay mga ka-farmers, so salamat sa inyong lahat sa suporta dito sa local farmers, uh, Richard Macasero Water Watermelon Farming. So local farmers. So uh, shout out nga pala. So shout out po sa nag-finance. Nag-finance ng ating watermelon uh, dito sa ating farming. So uh, Sir Sir Ryan Prisores.
Ryan. Resort.
So salamat po sir sa pag-finance dito sa ating watermelon farming. Salamat din po sa ating uh, shout out po sa ating uh, owner, uh, land owner po natin dito sa ating watermelon farming. Pakita mo. Ayan. Okay, yan po ang watermelon farm. Uh, salamat po sa land owner. Shout out po uh, Bernard Sidenio. Bernard Sidenio at sa kanyang kapatid uh, Raquel Sidenio. Ayan, salamat po sa lahat. Sa lahat ng sumuporta at nagbahagi ng ating uh, watermelon farming din. Uh, salamat po kay Richard. Uh, pinapatuloy po tayo dito sa ating uh, watermelon farming visit sa farm kanya. Ayan mga kamas, kamaster or ka, mga ka-farmer. So uh, sa ngayon, uh, nag-harvest na sila. So tikman na natin ang kanilang melon. Ayan, samahan niyo kami at uh, magtikim na tayo ng uh, harvest nila na pakwan. Ayan, God bless po mga ka-farmers.
Eh, kasi kung paabot, dugay mo. Hagbay po kung atang nito ko wala man. Abot kong Jumar, Jumar mare mare. Dili ko Jumar.
Okay mga ka-farmers, ano yung mga ko ano, mga batang ko ano. <laughs> Ah, dara mga supporters oh. Hi, say hi, bye, hi, hi. Ay, oh, mga supporters oh. Dara oh, mga Roberto Magdadaro oh, mo ni siya. Dara si oh nga. <laughs>
Bert nga magdadara.
Okay, dara.
Okay, magkao pa mo niya?
Asan dan testing ato na ni mga bata ba?
Hmm, yun isa ba?
Ay kalit. Okay, dara mga ka-farmers, so testingan na to. Okay mga, mga ka-farmers, so financier niya po ay si Sir Ryan Suarez Resores. Ayan, shout out po Sir Ryan. Salamat po sa pagpinance ng ating watermelon farming. Salamat din po sa mga owner ng ating farm, Bernard Sedeño at yung kanyang kapatid Raquel Sedeño. Ayan, salamat po sa lahat ng mga ka-farmers. Ayan mga ka-farmers, nana diri oh. Ah, shout out, shout out ni. Oh, mga ka-farmers. Ayan. Okay. Okay, testingin natin.
Sipyat.
Marami pala.
Ilang nang Nyara kay wala pa.
Eh? Ay, ara. Matabang ni dagko ko. Na.
Nice.
Yun na.
Kita
Eh, ano ka farmers ah? Dara. Kaon ta kaon.
Ah, gabot pa.
Bunay.
Sige, be.
<laughs> Nagko.
Ako ah.
Hmm.
Ipaha ka.
Hmm. Ah.
Murag ka
Uy, matumban uy.
Dahil bidogo. Ada mo. Isa lang usa. Ay gabi ay.
Ah. Mga ka-farmers, uh, iba ang lasa ng pakwan pag nasa farm ka ng fresh from the farm. So lalo itong tumatamis pag uh, malamig po.
Ay, liyok ba?
Yung nilagay natin sa ref or lagyan natin ng malamig. So masarap po ito mga kamas.
Bro.
Oh.
Tapos kita na. Sige. Ah, tamis ng kalamay. Ah, lami ang mga pinas.
Ay, kuno ninyo, ning milon re. Ito wala.
Oh.
Wa, are ito. Ang sige na.
Pero gamay.
Kaya ko nalato.
Ang kail, unsa man kail.
Video
Hugda na kail.
Yeah.
Higda ron mo kail.
Video style. Make. Kasi ka na
Ayan mga ka-farmers, so natikman na natin ang uh, watermelon uh, dito kay Richard Macasero.
Ubi ka na siya.
So, salamat po sa inyong lahat sa pagsubaybay at dito sa ating uh, watermelon farming visit kay Richard Macasero.
Uy mo magat. Taga? Kuha na ko to.
Salamat po kay Richard Macasero. Salamat po sa uh, nagpinance dito sa ating watermelon farming. Shout out po uh, Sir Ryan Suarez at sa landowner natin si Bernard Cedinho at sa kanyang kapatid Raquel Cedinho. Salamat po sa inyong lahat. So salamat po sa pagsubaybay. God bless po at happy farming po sa ating lahat mga ka-farm.
Ipakita ni mga atikos lang dong.